Ngayon, umaatake ka ng ganyan sa kanila, binabanata mo sila ng ganyan, tinitira mo sila ng ganyan ngayon. Eh, samantalang, alam mo, sa totoo lang, pare-parehas lang kayo kung talagang totoo ang akusasyon kay Martin. Kasi kung yung sa'yo, di umano, ay kumubra kayo ng 612.5 million. Si Martin, million din ang issue. Pare-parehas lang kayo kung nagkataon. Diba? Mga kababayan ko, titirahin mo na, ay, tumatanggap daw di umano, may deliberation daw ng ganito, ganito, ganyan. Naku, ang dami mo ng pahayag. Pero, ganun pa man, yung mga pahayag mo na ganyan na sinasabi mo by public, asan ang ebidensya? Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan ko eh, ang naiibang politiko na malinis na nakikita ko na kamay ngayon, si Pangulong Bongbong Marcos. Bakit mga kababayan ko? Wala siyang bahid dungis. Bakit? Kasi ultimo pinsan niya, kahit ikaw Sara, binanatan ka ni Presidente. Because of what? Corruption. Diba?
Pero ngayon lang daw yun nalaman ng publiko dahil may nagsalita kaugnay nito.
Nako!
Mariin namang pinabulaanan ni Romualdez sa mga akusasyon ng bise.
Nako!
Guni-guni lang daw ang sinasabing mga maleta ng pera na inihahatid sa kanya dahil hanggang ngayon ay wala naman daw maipakitang ebidensya.
Kasi ganito yan, di ako maniniwala mali-maletang pera ang hinahatid eh. Babalikan natin yung statement nung witness na dinala ni Senator sa Senado. Hindi ka panipaniwala na 48 million pesos lalagay mo sa isang maleta na 48 kilos tapos 50 piraso ang ihahatid mo doon gamit ang isang van. Hindi kakayanin ng isang van yun. Ang kailangan mo ron armor car mga kababayan. Maniniwala ako kapag may nakapagsabi na may naghatid ng armor van o isang truck dyan sa bahay ni Martin Romualdez, maniniwala ako doon. Pero kagaya sa statement ni Orly, mga kababayan ko, na nakasakay sila sa van, ipapasok nila yung na 50 pirasong 48 kilos na maleta, imposible na po yun.